Ganda na ng kitchen natin, lalo na pag na-finalize na lahat, pag naayos na lahat. Install na natin lahat, mga kamusta. Then yung grout niya na. Then clear na kami dito. So tingnan niyo naman. Napakaganda niya na tingnan. Okay. So makeover tayo mga kamusta, no? House makeover dito sa bahay ni Ate Glenda. Tuklapan lahat mga kamusta. Ito yung dahilan niya kung bakit siya nagtuklap. Nagkaroon ng hangin, nagkaroon ng moisture sa loob kung saan humina yung kapit ng tile adhesive at saka yung kanyang kapit dito sa may semento mga kamusta, no? Project update tayo dito sa Morong, Bagabag, Nueva Vizcaya project. Dito na tayo sa Rojas number 2 project natin, no? Rojas Solano, Nueva Vizcaya project natin. Project update tayo dito sa Rojas number 4 project natin. Okay, dito tayo sa bahay nila Pastor. Pasok tayo. Ayan, no? Sa project natin. Bibigyan ko kayo ng update dito. Maulang umaga sa inyo lahat mga kamusta, no? So, welcome back sa ating panibagong araw, panibagong vlog. At ngayon nga po ay nagbabalik tayo mga kamusta. At ito na. Okay na nga po tayo. Actually, hindi pa maganda yung boses ko, hindi pa maganda yung tawag nito. Hindi pa gaanong okay. Pero ito, pupunta tayo ngayon sa ating mga proyekto mga kamusta. So, gamit natin si Pula at umuulan nga mga kamusta, no? Hindi pa tayo pwedeng maulanan. Okay, dito tayo sa bahay nila Pastor. Tao po. Morning po. Ayun. Morning, Pastor.
Mga kape.
Opo, okay na po. Tapos na. Ayun. Okay naman na po pala.
Wala nang pansin.
So, ito yung ginagawa namin. Ayan o. So, bali, cement board. So, maayos to, lalo na pagka napinturahan na. Ngayon, ito, pinagawa nung electrician, pero sabi ko, papa-plain na lang yan. Kasi ito, access lang niya sana sa pag-ayos ng electrical. Pero, yan, paayos na lang natin. Okay, yung paglalagyan na lang ng aircon, yung gagawin dyan. Okay, so tara. At punta tayo ngayon dun sa Rojas number 3 project natin. Ayan, maambon.
Ito tayo, Roxas 3 project. Update tayo dito sa Roxas sa Solano, Nueva Vizcaya project natin. Roxas number 3. Ayan. So Roxas number 3, ayan, umaambon. So bibigyan ko kayo ng update dito. At ito na, nagkikisame na tayo. Kung saan dito sa loob, patapos na to. Dito rin sila madam. Tsaka si Sir Wilmar. Ayan, yung kisame na tayo. So using gypsum board, ito yung gamit natin dito. And then susunod na yan yung pagpipintura na pag naayos na lahat. Okay. Ayan. Ayan. Nakatambol ka rin dyan. Diretso na, no?
Tapos hindi tumakamot.
Okay. So diretso na to.
Eh di nakaala kami din kasi bitaw tawagan na kami.
So kisame na lang yan.
Na.
So ito yung mga designs niya. And then, tingnan nyo to. May gypsum board na para sa tambol natin. Kasi ito may curve talaga siya. Okay.
Ay, wen, hindi ko na ginagawa.
Ayan. So ito nakadrop na lang mga kamasta. Ayan. Then susunod na yan, pintura na pagkatapos. Ayan, si madam. O si sir. Okay. At balik tayo dito mamaya. Dito na tayo sa Roxas number 2 project natin, no? Ayan, no? Ito na, kompleto na lang to. At maayos na. Update tayo dito sa Roxas number 2 project natin. Ayan, no? So, tapos na nga yung framing natin. Yung ilalagay na lang natin is yung sanepa niya. O kaya yung fascia board natin. So hanggang doon mga kamusta. Tapos ito, meron akong design niya yan na para lang siyang nakalagay na poste-poste, pero magsisilbing poste. I mean, para siyang partition, metal partition, pero magsisilbing poste niya na yon. Ganon din doon sa kabila, no? At mamaya magkakabit na nila yung sanepa. Bukas pwede na sila magyero. At para matapos na dito sa part na to. Okay. Then makapag-finalize na rin kami. Ito kasi yung isa sa mga nagpapatagal ng trabaho namin, itong ulan niya mga kamusta, no? Kaya nga sa ngayon pinapatapos ko na lahat. At bukas yung side flashing at saka yung kanyang gutter na lang ikakabit natin. Para this week okay na lahat. Kasi yung sa loob magpa-finalize na lang sila Vergel. Pasok tayo. Yung sa may TNB natin. Then ito naman isusunod na namin yung finalization.
Ayan ah. So kinakabit na lang nila yung pinagawa kong sink mga kamusta, no? Para hindi na kagaya dati na mas maraming pinagtanggalan. Ayun, yung inalis mga kamusta na. At ngayon nga, ayun na. Pinalitan ko na lang siya para mas durable siya. At mas maganda siya tingnan mga kamusta na. Bali, plinaplantilya lang yan para mas maging maayos lahat. Okay. So, ito, ipa-final na rin namin to lahat mga kamusta. At sa ngayon nagagamit na rin siya. Kaya may mga konting mga pintura lang naman kami gagawin dito para maayos na. Tingnan niyo naman, ang ganda niya tingnan, no? At para mailagay na rin. Kasi yung door pa na isa pala, yun. Ito siya. Yan. Ay ilalagay namin to sa may TV console natin. Ito siya. Yan. Sa may pintuan pa yan. Okay. So ayos na. At cutting na lang ng pintura. Pagkatapos lang namin dito sa harap. Ano, medyo ulan kasi ng ulan mga kamusta na. Pero sa ngayon nga ayos na. Yan. So tayo dito mamaya. Kamusta na? Tara. So gamit natin yung sasakyan ni Bayaw. Pupunta tayo sa Villaverde ngayon mga kamusta, no? Sa nag-open na proyekto natin kay Ate Glenda. So tara. So Villaverde mga kamusta. So actually dito ako lumaki mga kamusta, no? Taga rito yung mother ko. So gandaan yan, malapit lang yun yung site na gagawin natin ngayon. So tara. Dito na tayo sa site. Yan, yan. Sorry. Okay. Sige, sige. Okay, so dito na tayo. Hello, te. Ayan, oh. So ito yung bahay mga kamusta na. Nandito nga yung mga tropa. Mag-i-start na nga. So pasok tayo dito. Nandito na yung mga tropa. At magsisimula na nga yung araw nila ngayon. Actually sa Monday pa sana. Kaso nga lang eh, sisimula na kami ngayon. Ayan, magbababa kami ng semento. Ayan, oh, daming semento. Dito rin si Papa. Okay. So makeover tayo mga kamusta, no? House makeover dito sa bahay ni Ate Glenda. So makeover para sa painting works.
Tiles. Ito, papalitan na natin tong tiles, mga kamusta. Ito yan. Yan. Yan yung dahilan niya kung bakit namin papalitan. Ipapakita din natin. Kisame, ayan, i-repaint na natin to lahat mga kamusta, no? Hanggang dito. So, ang included dun sa may kontrata natin mga kamusta ay dito. Buo yan. Tapos hanggang dito. Ito gagawin na natin siyang room. So, alisin lahat ng mga gamit. Actually, ito yung una namin gagawin ngayon, ay magbabaklas kami ng mga gamit. Tingnan nyo to. Yan. Ito po yung dahilan niya kung bakit palit kami ng tiles. Ayan. Delikadong delikado na. Kasi talagang nagtuklapan lahat mga kamusta. Ito yung dahilan niya kung bakit siya nagtuklap. Nagkaroon ng hangin, nagkaroon ng moisture sa loob kung saan humina yung kapit ng tile adhesive at saka yung kanyang kapit dito sa may semento mga kamusta, no? So yan po yung dahilan niya. Yan yung ginagawa natin. Pasensya na kayo, sinisipon yung kamasta, no? At ngayon nga, ito pa, extension natin. Yan po yung gagawin namin. I-extend natin tong kitchen kasi yung kitchen, lilipat na natin. Ito, babakbakan na natin yan. Tapos, dito na natin siya lilipat. So, ibig sabihin, mababakbak to lahat. So, ito, papabubungan ko yan hanggang doon. Tapos, maglalagay tayo ng poste doon, tsaka poste doon. So, yun po yung mga gagawin namin, mga kamusta, no? Sa ngayon, ito, pag-uulan nga yung problema namin. Pero, ang prior muna namin, itong interior, tapos yung TNB sa loob. So, babaguhin din natin yung TNB, mga kamusta, no? So, yun yung mga gagawin natin sa project natin dito sa Villaverde. Sawmill Villaverde, mga kamusta, no? At yan yung mga gagawin natin. Sa ngayon, tuklap ng tiles, gasgas ng ating mga walls, mga kamusta, no? Yan. Then, yung sa ceiling natin, lalagyan na rin natin to ng street light. Tsaka yung mga ibang part pa. Tapos ito, papalitan namin yung kailangan palitan. Ayan, no? Tuklap na, oh. Walang laman, mga kamusta. Ganyan yung ginawa. Kaya medyo madugo, mga kamusta, halos lahat to. So sabi nga nung ni Sir, ni Tatay, eh nung ini-install daw to, talagang ganyan na raw po talaga yung pagkakagawa. So, bali, ito naman, ayusin lang naman na natin. Pero babagbagin natin to, mga kamusta, na para mapalitan at na hindi na mag-adjust para dun sa may height ng ating pintuan. Okay? Yan, mga kamusta na. So abangan nyo to para sa makeover natin. At sa kanya, nagbababa na tayo ng semento dito. Ako, malikabok. Yan. So yung semento, ito yung gagamitin natin sa likod. Ayan, nandito rin si Papa. Ah, start ka? Oo. At ito, babagbagin na rin natin to para sa may water line ng TNB and si Ate Glenda. Okay? <laughs> So, ayan, abangan nyo to mga kamusta na.
Okay, so ito pa yung gagawin natin na isa. Tension ng mga kamasta, no? Ayan, palabas na. Tapos susunod na rin namin yung TNB mga kamasta. Ito. So sasabay na rin namin to para i-troubleshoot kasi ito hindi nagde-drain. Tapos papalitan na rin ng mga fixtures niya. Tapos to tatalis na natin ang buo. Okay, so uwi na rin tayo mga kamasta, no? At gusto ko paliparan ng drone kaso nga lang maambon. Baka masira pa yung drone natin, baka bigla umulan eh. Ayan. So ito pa yung dating bahay nila ate. Ayan, diba? Yung mga super blessed na mga kamag-anak natin.
Kami.
Ayan, so punta tayo ng Murong Project. So ito yung project na hindi ko pa napasyalan since nag-start mga kamusta, dahil nga nagkasakit tayo. So pupunta tayo doon. At nang makita nyo na rin kung ano yung mga ginawa namin. So bali, ito chinecheck ko na lang kung ano yung mga sinasubmit sa akin na mga accomplishment mga kamusta. At saka kung ano yung mga adjustment. So sa ngayon, puntahan natin. Murong Project, Bagabag mga kamusta. Kain muna tayo dito sa Bicos Kitchen bago tayo pupunta sa site, no. Actually na nalagpasan na namin yung site, pero kain muna tayo dito. <laughs> Dumiretso kami. Kung saan tayo kumakain dito sa Lantap, Bagabag mga kamusta na. Tara. Kain muna tayo dito. Bicos Kitchen. Yung bestseller nila yung anong tawag nun?
Yes.
Yan ba yun? Yung bestseller? Yung kinain namin last time? Oo, kaleskes.
Yung figure po.
Oo, kaleskes.
Sir, may special po kami, ang mata.
Mata? Natakot ako pag mata. <laughs> Ayan sila ate.
Kakaleskes din po yun, kaso may mata nga lang.
Oh, wag na.
Kaleskes sa akin.
Kaleskes na lang.
Yan na pigar-pigar sa'yo, try mo.
Ayan, kain na tayo mga kamasta na. Ayan oh, sarap oh. Yung bestseller nila. Tapos kinigtot. Ayan, kain na tayo.
Ayun, tapos na kami kumain. So tara. Ayan, Vico's Kitchen. So tara. At pupunta na tayo sa site mga kamusta. Dito na tayo sa Morong Bagabag project natin. No? Ayan, yung project natin. Kay Ma'am Brenda. Ang nagmamayari ng gate na to. Ay, gate. <laughs> So, dito yung mga tropa natin. Project update tayo dito sa Morong Bagabag, Nueva Vizcaya project. So, kung makikita nyo, ayan, no? Tapos na yung framing natin, pati electrical niya, tapos na rin. Bali, latag na lang yung gagawin ng tropa. Pero syempre, maghahanger pa sila dito. So, yan na yung gagawin ng tropa dito. Ayan. Ayan, ganda niya na tingnan. Tapos dito naman, ang gawin na yung paglalatag natin ng board. So ito, kasama pa yung pintura dito, no? Tapos doon, latagan na rin yung high ceiling natin. So bali, puro latag na lang ginagawa ng tropa. Okay. Then dito, yun. So bali, latag na rin. Ayan, simulan na rin natin na A&B mga kamusta na. So gamit yung A&B epoxy natin. Ayan, nalagyan na lahat. Bali, yan na yung susunod na gagawin natin. Pagpipintura na. Ayan. Tapos dito. Okay, bali malapit na matapos. Konting-konti na lang. Puro latag lang naman na to. So ito, plain to mga kamusta. Tapos yung storage plain din niya. Ayan, kung sakali, ito, maglalagay na lang tayo ng separation na drop niya para maganda sa tingnan. Para sa bar counter niya. Okay. So gamit natin dito mga kamusta ay cement board. Ayan. Gamit natin cement board. So yun ang ginagamit natin ngayon. Bali, ang sukat niyan ay 4.5 mm. O mas ginagamit natin is yung 66 mm mga kamusta. So yan yung ginagawa ng tropa ngayon.
Ayan, so okay na. So, tara. At pupunta na tayo. Ah, ulan ng ulan. Ayan, project update tayo dito sa Roxas number 4 project natin. Ayan no. So, tapos na nga lahat mga kamasta, no. Actually, hinantay na lang natin yung PVC na dumating and then i-install na ho natin. Ito na nga siya. Ganda na. Pasok tayo sa loob para makita nyo. Ayun. Ganda na ng pagkaputi mga kamasta, no. Ayan, no. So yan ang kagandahan niya. Nice, ah. So ito yung nakakalimutan kay open kay madam, pero ayan, no. May linya pala talaga ng tubig dyan o kaya yung inidoro paakyat. So kailangan niya magbubutas sa labas yan kung sakali. So kakausapin natin si madam para matakpan na yan. Kasi yan lang naman na yung tatapusin. Maliban doon sa may mga maliliit sa taas. Kasi ito kung sakali, papatapalan ko na. Para maayos na. Ayun na, ganda na. Ayos na lahat mga kamusta na. Okay. Ayan, ganun din dito. So yung PVC na lang, antayin natin para matapos na lahat mga kamusta. This one, ganda na. Bali, itong mga rooms na ito, okay naman na. Lahat na. Ayan. Ganun din dito. Ito, ayan, takpan na. So ito, kung sakali i-open natin yung side niya para ventilated. Yun ang hinihingi nila madam dati. So, ay ni sir. So kung sakali yan, mabubuhusan yung header niya. Kasi talaga mas mababa eh. So ayos na rin. Okay. So halos lahat na mga kamusta, no? Okay na lahat. At yung PVC na lang ang inaantay natin para ma-install na lahat yung mga to, mga kamusta. Okay. Okay, so tatapusin na lang lahat ng mga gagawin dyan mga kamusta, no? Then okay na. Okay, tara. At habol tayo dun sa Uno Solano project natin.
Pasok tayo. Ayan, ah. Sa project natin, bibigyan ko kayo ng update dito. Ayun, ito na yung TV console natin. Ganda na. Ayun, no? Diba? So, simple lang na design nyo. Pero, papaganda. Full fluted panel. Tapos meron tayong accent lang dyan. Ilaw na wood accent. Then, yun na. Floating cabinet. Ayos na. Then, dito naman. Yun. So, ito na yung pin-install ko na fluted niya, mga kamasta. Diba? So, hindi na nawawala yung accent natin na wood. So, binuhay ko ng binuhay yan para mas lumitaw yung ganda niya. Diba? So, ito kasi naka-offset ko dati. Itong wall na to. Pero ito kasi, sabi ko, mas maganda lalagyan ng fluted kung saan ito yung sa ating pantry. Yan. So, final coating na yan.
Oo.
Ayun. So, final coating na lang. Yan yung ceiling, ayos na rin. Ayan o, lumitaw na. Ayan, mas lalo nang gumanda. Mga kamasta na. So, okay na. Ganda na ng kitchen natin, lalo na pag na-finalize na lahat. Pag naayos na lahat, install na natin lahat, mga kamasta. Then yung grout niya na. Then clear na kami dito. So, tingnan nyo naman. Napakaganda niya na tingnan. So, yung pintura natin, ayun. Papalitawin pa natin yan. Papadark ko pa para mas lalo lumitaw. Ito, tingnan nyo. So, di mo alam na meron siyang storage o kaya paglagyan ng wine glass. I mean, so, yung baso, mga kamasta, dyan na natin siya ilalagay. So, pwede pwede na. So, ito na rin yung tiles niya. Wow. So, bukas na bukas matatapos na yan. Kompleto na. So, bali ito. Kung sakaling natapos na yan, fluted naman na isusunod din, lalagyan na namin yung ilaw kaagad yan. Para kung sakali, papa-order na tayo ng high chair na ito para maganda na. Then ito yung mga glasses na lang niya. Ayan, kaya siya nakagroup na ganyan. So abangan nyo to, mga kamasta. Okay na. Napakaganda na. Ganun din yung TV console natin dito. Yung mga tropa natin. Diba? Si Berhel. Ay, yung mga matitindi natin mga designer eh. Tapos si Aris. <laughs> Ayan, yung ating painter. Tapos si Dags, ang pinakamatindi nating electrician, electrician. <laughs> Ay, balbaliw ka nun. <laughs> Okay. So, abangan nyo to mga kamasta. At sa ngayon nga mga kamasta, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa maghapon. At kita-kita tayo sa susunod na araw. At ngayon nga ay papapaalam na ako ulit sa inyo. Sa lahat ng mga kliyente ko, maraming maraming salamat. So, ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye.